Di sa floating status ang sintuulo ka mga trabahante sa Usaka Manpower Agency nga tigsupply supply og mga empleyado sa Usaka Peza Locator sa Cebu Light Industrial Park nunot sa kahinay sa order sa ilang kliyente abroad. Midagop sa peso, Lapalapu City ang 15 ka mga apiktadong trabahante aron makapangayo og ayuda. Ni Agosto 7 nila nadawat ang notice gikan sa gitrabaho ang Manpower Agency kinsa misaad kanila nga pangitaan sila og laing pesa locator nga matrabahuan. Apan kay magtulo kasi na nakaron sukad so nila madawat ang notice Nanginahanglan sila og ginabang. Ilabi na wala pay pahibaw kung kanusa sila makatrabaho pagbalik. Subay so, niini giawhag sila ni Peso Manager Kim Francisco nga i-connect -e ang Peso Office sa ilang manpower agency aron mapangayuan kini sa Public Employment Service Office ug kompletong listahan sa tanang mga apektadong trabahante aron masugdan usab proseso sa paghatag og ginabang ngadto kanila. I told them na kailang they are actually regular employees na no? wala silang ipasabot bang uh, kanang dili pa mo pwede nga uh, kanang mga ibitaw o bayad hmm. or kanang uh, separation uh, pay sa, bayad sa o sa ilahang let of service Okay. technically wala pa man gini sila gikuan gitangtang